Lahat ng mga N MAX lover naghanap ng N MAX, no? Mayroon dito mga boss, dalawang piraso to. Ayan ang version two. Puging-pugi to, oh. Nakabaso na to <laughs> mga boss. Ayan, nakabaso na siya, oh. Okay, may sobrang makintab pa ang kanyang uh, panel gauge dito. Kanyang uh, panel. Ayan, oh. Para siyang tubig, no? Kaha niya walang uh, damage mga brother, oh. Oh, parang parang galing pa to sa loob, no? <laughs> Alright, so what's up sa inyong lahat mga brother? Samahan niyo ako for today mga brother, tayo ay mag-ikot ng mga repo motor dito, oh. Ayan. Okay, mayroong N MAX to mga boss, oh. Dalawang pirasong N MAX, oh. Alright, so kung ikaw ay naghanap ng murang motor na second hand, panoorin niyo ang buong video to hanggang sa pinakadulo mga boss, para lahat ng impormasyon at detalye ay makuha niyo ng buo. So wag nang paligoy-ligoy pa. Comment, like, and subscribe. Let's go! So alright, let's start mga boss sa uh, ating pong simula, no. Uh, dito sa kanila, maraming mga motor dito mga boss ng mga uh, magandang klase. Oh. So bago tayo magsimula mga boss, no, ang kanilang address dito uh, nasa six oh nine Boni Avenue, Plainview, Mandaluyong City. Ayan o, Yamaha, oh. Lahat na kanilang mga offer dito mga boss, uh, puro Yamaha, no. Ayan, andyan na si Zero nagpili-pili sa kanyang <laughs> Dream Repo. So yun mga boss, ang landmark to mga brother, no, yung may ano diyan, may circle ng Mandaluyong. Walking distance lang mga boss, yung may Petro, no. Okay, walking distance lang. Dito na po bahagi ang kanilang mga stock ng mga repo. Ayan, so ating simulan mga boss sa kanilang Mio Gear dito na S, oh, standard uh, for only sixty-three thousand kanyang cash price. Ayan, may tawad kaagad, no. From eighty-one thousand something down to sixty-three thousand something ang kanyang cash price. Zero down, ito ang kanyang monthly payment mga brother, oh, three thousand five hundred sixteen ang kanyang uh, halaga. Ayan, so ito ang kanyang physical looks dito. Walang basag ang kanyang lens sa kanyang ilaw. Ah, uh, fairings, wala namang problema sa kanyang fairings mga boss. So, kung ligo lang talaga to, no. Siyempre second hand tayo, medyo may mga alikabok talaga, pero wala namang damage. Walang major damage dito. Ayan. Even ang kanyang hazard, oh, walang basag mga boss, oh. Fender niya mga boss dito sa dulo, medyo may mga ano lang, no, may, may mga marks lang. Ayan. Okay, uh, gulong niya malalim pa ang tread mga boss. So, sobrang taba ang kanyang gulong dito. Okay, upuan, walang punit, andiyan pa kanyang grab bar. Milyahe dito mga brother, nasa twenty-two thousand something ang kanyang mileage. Ayan, siya po si uh, Mio Gear S. Ayan, oh, ito ang kanyang physical looks mga boss, oh. Pag malayuan siya. Puging-pugi ito, oh. Nakabaso na to <laughs> mga boss. Ayan, nakabaso na siya, oh. Okay, may plaka na. Uh, lens sa kanyang taillight, walang basag, no. O yan, so dito tayo sa unahan mga boss. Dito sa kanila, meron dito um, Mio, um, Mio i one two five na kulay orange. Ayan. Kaso lang, subject for pricing pa to mga boss, oh. Bagong hatak to, no? Bagong embargo. Wala pang presyo, ah. Kinukompute pa dyan sa office ang kanyang presyo dito.
Okay, ito kanilang mga available na M I I one two five, dalawang piraso to, orange at saka itim, no. Uy, maganda rin itong itim mga boss, oh. Tingnan mo, oh. Parang brand new pa talaga siya, no. Even ang kanyang upuan, walang punit. Andiyan pa kanyang grab bar, oh. O, magandang klase. Ang kanyang milyahe nasa two hundred, ah, two thousand pa lang mga boss, oh. two thousand one hundred seventy ang kanyang milyahe. Sobrang makintab pa ang kanyang, ah, panel gauge dito. Kanyang, ah, panel. Ayan, oh. Para siyang tubig, no. Kaha niya walang, ah, damage mga brother, oh. Oh, parang, parang galing pa to sa loob, no. <laughs> Ayan, oh. Oh, walang basag ang kanyang lens mga brother. Fender niya, wala namang problema sa kanyang fender at saka malalim pa, oh, ang kanyang tread sa kanyang guma. Ayan, oh. May mga balahibo pa mga boss. Mga boss, no, sad to say dahil, uh, for pricing pa to mga brother, wala tayong makuhang info regarding sa kanyang price dahil yun nga, kinukompute pa, baka mamaya meron na tong price mga bo-, brother, no. Kaya pinapakita ko lang sa inyo para at least makita nyo ang kanyang kabuang itsura, ano ang kanyang blocks, no, para if ever trip nyo, pwede nyo tawagan mga brother. Okay, ilagay ko lang sa mismong video to ang kanilang, ah, contact number as well as ang address na para pwede nyo mapasalan dito sa kanila. Ayan, oh, magandang klase ito. So ang kanyang best friend si Sporty. O yan, oh. O, puging-pugi dito si Mio, si ano, Sporty, oh. Kung gaano kapugi si, ah, M I I one two five, ganun din si Sporty mga brad, oh. Tingnan nyo, mali, makikintab ang kanyang lens to. Ayan, even ang kanyang fairings mga boss, oh. Oh, ayan, oh, mayroon pang previous na <laughs> ayan, rosaryuhan. So, decals niya hindi pa natanggal, no. Andito pa kanyang decals na Mio Sporty. Ay, even ang kanyang ano, ah, sa li-, sa, sa likuran, no. Upuan mga boss, so stock pa, walang punit mga brother, oh. Andiyan pa kanyang grab bar. Ang kanyang mileage nasa around, uh, ayan, oh, ah, three thousand pa lang mga brad, oh. three thousand two hundred seven ang kanyang milyahe. Ayan. Headlight niya, walang damage ang kanyang headlight. Ayan, oh. Tapos sobrang, ah, malalim pa ang hiwa mga boss. Ah, hiwa. Malalim pa ang kanyang ano, tread sa kanyang gulong dito mga brother, oh. Ayan. Ito kanyang halaga. Oh, may, may tawad kagad mga boss, oh. From seventy-two thousand four hundred down to sixty-six thousand eight hundred sixty ang kanyang cash price. Ito ang kanyang monthly payment, three thousand six hundred ninety-five pesos. Ayan, oh. Meron ka ng Mio Sporty. O, ayan. So dito tayo sa kanilang N MAX mga brother. Ito na po sa lahat ng mga N MAX lover naghanap ng N MAX, no. Meron dito mga boss. Dalawang piraso to. Ayan, oh, version two. O yan mga boss.
Oh, okay, so ating simulan sa kanyang uh, physical appearance dito mga brother, oh. Uh, pansin ko wala namang uh, major damage, wala siyang uh, basag o whatever sa kanyang fairings. Uh, lens mga brother, wala siyang uh, problema. Ayan oh. Okay, wala siyang uh, mga pabasag, no. O ayan, andito pa kanyang emblem, eh, even ang kanyang hazard, andito pa mga boss. Fender niya, walang U P mga brother, wala, wala siyang scratches, no? Wala siyang dents. At saka ang gulong niya, pwede pwede pa ito mga boss, malalim pa ang tread sa kanyang guma, oh. Ito ang kanyang halaga mga brother, N MAX. Ayan, dati siyang one hundred fifty-three thousand nine hundred ang kanyang cash price. Pero for today, nagiging one hundred thirty-two thousand five hundred fifteen pesos. Ayan, ito kanyang halaga, oh. Then ang kanyang down payment, okay, kailangan to ng down payment, uh, six thousand seven hundred ang kanyang down payment mga brother, oh. Okay, tapos ang kanyang monthly amortization dito for only uh, six thousand six hundred fifty-five pesos. Ayan, mayroon ka ng N MAX na poging-pogi to. Okay, by the way, ang kanyang kulay ito mga brother, may pagka uh, green, no? Uh, dark green siya, dark green. So dito tayo sa kanyang best friend, kanyang katabi. Hindi tayo makadaan mga boss, medyo masikip no ating ikutan. Okay, sa lahat ng naghanap ng mura, no? Ito kasi is one hundred thirty-two thousand. Ito siya medyo may medyo lower price to mga boss. Ayan, so ito ang kanyang physical looks mga brado. Wala siyang uh, problema sa kanyang kaha. Ayan, makikintab, makikinis at uh, good looking to. Puging-pugi mga boss, oh. Ah, uh, uh, lens sa kanyang ilaw, walang damage mga brother. Ayan, fender niya, okay, okay pa ang kanyang fender dito. Naka-A B S na pala to mga boss, oh. Oh, itong dalawa A B S to, no. Ayan, uh, lens sa kanyang uh, hazard. Dito pa mga boss, walang damage. Gulong niya mga brother, medyo okay-okay pa naman mga boss, oh. Kung uh, siguro abot to na isang taon, no. Oh, medyo malalim pa ang tread mga boss. Oh, kuning ligo lang to. Ayan, ang kaha niya sa gilid, wala nang problema. Oh, ang kanyang panel gauge, walang basag mga brother. Hindi, hindi natin makita ang kanyang uh, milyahe dahil ito ay naka-digital mga brother. Kailangan pa ng susi, no. So yun, ah. Uh, so far, wala namang problema sa kanyang ano to, sa kanyang kaha. Okay? O, meron pang uh, previous mga boss, oh. May libreng ano, ano to? Sando. Oh, may libreng sando. <laughs> Okay, upuan niya aftermarket mga brother, oh. Oh, mayroon ng disenyo ang kanyang upuan dito. Andiyan pa kanyang grab bar, mayroon pa siyang disenyo dito mga brother, oh. Oh, uh, guard, no, sa fairing, fairings para hindi masira ang ating mga fairings if ever may angkas. Ayan, mayroon siyang guard nilagay dito. Andito pa kanyang emblem na N MAX. So ito kanyang halaga ni N MAX. Oh, uy, sobrang baba ang presyo ni N MAX, oh. From one hundred fifty-one thousand nine hundred down to one hundred eight thousand. Ayan, almost forty thousand ang discount dito mga brother sa, sa original price, no? Siyempre sikanahan tayo. Ayan, one hundred eight thousand six hundred twenty-five ang kanyang cash price. Magda-down ka lang dito mga boss ng five thousand five hundred. Ayan, oh. O kung mayroon kang five thousand five hundred, dalhin mo agad yan, tapos applyan mo to para makuha mo to mga boss ang itong uh, Dream Repo mo na N MAX, no? Tapos ang kanyang monthly payment dito is uh, five thousand four hundred twenty-seven pesos. Ayan, oh. Okay, five thousand something. Mayroon pa itong rebate mga brother, no? So kung may rebate na five hundred, nasa more or less, nasa mga four thousand nine hundred na lang ito mga brother. four thousand nine hundred monthly. Meron ka ng N MAX dito mga boss na, ayan, oh, puging-pugi, oh. Okay. So dito naman tayo mga brother sa kabilang uh, corner, no? Meron dito sa kanila si uh, Mio i one two five na navy blue. Meron dito mga boss, oh. Bagong hatak yata ito mga brother, no? Dahil walang, wala pa nakasabit na price, oh. Meron na siyang uh, libreng ano, uh, Motowolf na uh, cellphone holder. Ang kanyang mileage nasa around uh, twenty-five thousand something ang kanyang milyahe. Ayan. So walang price to mga brother, uh, leave tayo pag walang price para madali tayong matapos, no? So dito sa kanila meron silang Mio i one two five na magandang kulay to mga brother, oh. Uh, naka-tribal na kanyang upuan, oh. <laughs> Ayan. Kulay green to mga boss, uh, puti ang kanyang harapan dito. Ayan. Uh, lens niya sa ilaw, wala namang damage, no? Okay, uh, gulong niya medyo okay-okay pa mga boss, malalim pa ang tread sa kanyang guma di, diyan, no? So ito kanyang halaga. For only, uh, oy, ayaw niya, ayaw magpakita. For only sixty-seven thousand nine hundred fifteen ang kanyang cash price mga boss, oh. Zero down, ito kanyang monthly payment, three thousand seven hundred forty-five pesos. Ayan, meron ka ng Mio i one two five na good lookings, no? Almost ten thousand ang discount dito mga brother, oh. From seventy-seven thousand something down to sixty-seven thousand something, no? Oh, meron ng discount. Tapos upgraded ito mga boss, no? Ayan, oh. Uh, aftermarket na kanyang side mirror na ano na, wheel slick mga boss. Ayan, oh. Ang kanyang mileage nasa around nine thousand something ang kanyang milyahe. Ayan, meron ka ng Mio i one two five. Diyan ang kanyang katabi si uh, Mio Gear, uh, walang presyo, subject for pricing pa. Yung isa mga boss, uh, Mio Sporty for only fifty-two thousand. Ayan mga brother, oh. Oh, pasensya na, medyo malayo, hindi tayo makadaan-daan dito, no? Ating ating uh, silipin. Ayan, oh. fifty-two thousand six hundred twenty pesos mga brother. Oh, ayan. Oh, tapos ang kanyang down payment, wala siyang down payment. Ang kanyang monthly payment is at three thousand fourteen pesos. Ayan. Oh. Alright, so kung mayroon itong rebate mga brother, no, nasa mga two five na lang yan, no, dahil uh, may rebate na five hundred pesos dito sa kanila. Ayan, dyan naman sa unahan, uh, Mio Gravis. Ating pasyalan mga brother, medyo masikip dito, no. Okay, uh, ayan, ito. Ito si ano, Yamaha Gravis, meron kanyang uh, price before, pero for today, nagiging fifty-six thousand four hundred sixty-four pesos. Ayan oh. Uy, fifty-six thousand lang to oh. Zero down, ito ang kanyang down payment. Wala siyang down payment. Then ang kanyang monthly payment is uh, three thousand one hundred ninety-eight pesos. Ayan, ito ang kanyang uh, monthly payment. So ito ang kanyang physical looks mga brad dito, no. Wala siyang basag sa kanyang lens. Ayan, makikintab, uh, matitikas, puging-pugi. <laughs> Ayan. At saka ang kanyang kulay ito mga brother, may pagka-elegante, no, dahil uh, sobrang uh, itim na itim to. Matte black. Ayan oh, black na black to. Okay, fender niya walang damage mga brother. Even ang kanyang fairings dito, left and right. Ayan. Meron pa siyang uh, previous na lagayan sa cellphone dito mga boss, oh. O maka, maka-wish ka ng ma ma maayos, no, dahil meron siyang lagayan sa cellphone. Uh, wheel slick ang kanyang ano to, kanyang side mirror. Ayan oh. Tapos uh, look alike carbon loading ang kanyang <laughs> ang kanyang ano, side mirror. So ayan, hanggang dito lang tayo mga brother. Maraming salamat sa panonood sa ating kwentuhan regarding sa mga latest update ng mga stock mayroon dito sa kanila, yung mga N MAX mga brother, oh. Ayan oh. Okay, so sa lahat ng gusto maka-apply ng kanilang mga repossessed ng mga motor mga boss, no, kailangan lang isa two valid I D, sa two by two picture, updated payslip mga boss kung ikaw ay may uh, trabaho. Kung ikaw ay may, may negosyo, kailangan lang sa barangay permit or mayor's permit na yung business and present sa kanilang office para ma-assist kayo regarding sa iyong mga dala-dala mga requirements. Then, then one day upon C I, madala mo na mga boss ang iyong dream repo. Ayan oh. So hanggang dito lang tayo mga boss. So if you have informed by vlog, so baka naman uh, subscribe, join sa ating community, ayan, para lahat ng update ay mapunta sa inyo. So hanggang dito lang tayo. Paalam sa lahat. Bye-bye. Signing off.